So ayan mga idol, kumusta kayong lahat? So ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat mga idol, no? So ayan, usapang baboy na naman tayo mga idol dahil mayroon na naman nga mga idol na napabalita tungkol doon sa African swine fever, no mga idol. So ayan, kunting tips lang po idol yung pag-uusapan natin tungkol nga doon sa African swine fever na yan na sinasabi nila. Ayan, dahil nga mayroon na namang nangyari, mayroong napabalita na mayroon na naman namatay na mga baboy. So ayan, mayroon daw namatay doon na mahigit one hundred eighty ka baboy, no? Uh, ang dahilan nga po ng pagkamatay is yung African swine fever na sinasabi nila. So ayan, medyo nag-alma din tayo dahil nga marami rin tayong mga alagang baboy at walang ibang maaapektuhan ito mga idol kundi yung mga hog raiser mga idol, no? So ayan, medyo nag-alala din tayo dahil nga malaking kalugian yun sa namatayan doon sa kasama nating nagbababoy. So gagawa tayo ng paraan mga idol na sana hindi na makarating dito sa atin at sana wag na kumalat yung virus. Ayan. So ayan, pag-usapan natin mga idol yung tips kung paano ba tayo makakaiwas at kung pwede nating iwasan itong ang African swine fever. Ano nga, paano nga ba tayo makakaiwas sa African swine fever, no mga idol? So unang-una po siguro mga idol is ito lang yung tips ko sa inyo. Uh, siguro yung paraan na lang natin para medyo makaiwas din tayo mga idol is panatilihin na lang natin siguro na malinis yung ating mga kulungan, yung ating mga baboy. Lagi po tayong maging malinis sa kanilang mga kulungan, no? So ayun, una po yun sa pinaka-importante po yun sa ating mga nag-aalaga. So pangalawa mga idol is uh, mag-disinfect din tayo sa ating mga kulungan. Mag-spray tayo, disinfect, patuyuin natin, tapos bago natin ibalik yung ating mga alaga, no? So ilipat muna natin sila, i-disinfect natin para naman ma maging malinis talaga mga idol. So ito pa mga idol, no? Pinaka-importante kung iwasan na po natin yung pagpakain ng kaning baboy, no? So iwasan po natin yun mga idol kasi doon din nanggagaling yung karne na binili nyo. Hindi natin alam, hindi natin sigurado mga idol kung baka mayroon po yung virus na African swine fever. So iwasan po natin mga idol yung pagbibigay nga ng kaning baboy. So yun mga idol, isa po yun sa dahilan kung, nag, kung bakit nagkakaroon ng African swine fever yung ating mga alaga. So ang isa pa mga idol, iwasan din po natin yung tira-tirang pagkain na ibinibigay sa kanila. Importante po mga idol na iwasan po natin yung pagbibigay ng mga tira-tirang mga pagkain sa ating mga alagang baboy. So, at isa pa mga idol, maipapayo ko lang din sa inyo, ayon lang din to sa aking mga karanasan, is lagi tayong, wag po tayong mababahala kapag may napabalitang ganon. So, wag lang natin isipin masyado mga idol, no? Kasi wag tayo magpa-apekto masyado. Baka kasi yung iba sa atin is binibenta na lang ng palugi para makaiwas lang doon sa lalong baka iniisip nila mamatay yung kanilang mga alaga dahil nga doon sa African swine fever na yan. So, lalo silang malulugi mga idol. So, wag na tayo magpa-apekto. At isa pa mga idol, bigyan po natin ng magandang nutrisyon yung ating mga alaga. Bigyan natin sila ng mga vitamins para dagdag lakas po yun sa kanila mga idol, para kung sakaling mayroon mang virus, sana naman wala, eh maging malakas sila mga idol, no? So, ayun. So, ano nga ba ang mga sintomas nitong African swine fever mga idol? So, ayan mga idol, ano-ano ba ang mga sintomas ng mga ng African swine fever na ito na dapat alam din natin mga idol, maging aware tayo kapag mayroon, kapag nakita natin o naranasan ito ng ating mga alagang baboy. So, una po mga idol is mataas ang lagnat ng ating mga alagang baboy, no? Mataas po ang lagnat. Pangalawa is walang ganang kumain yan mga idol yung ating mga alaga. So wala silang ganang kumain, no? Kahit anong sarap ng ating pagka, ng pagkain nila is wala pa rin silang ganang kumain. So ang pangatlo mga idol is pantal-pantal po sa kanilang katawan. So namumula po yung kanilang katawan. Ayan, so malalaman talaga natin kung kapag ito ay mayroong African swine fever. So yun lang mga idol, yung mga sintomas na alam natin patungkol nga doon sa African swine fever na sinasabi nila. So ayan. Una mga idol is mataas yung lagnat ng ating mga alaga. Pangalawa po is walang ganang kumain. Nangihina sila, matamlay yung katawan. Pangalawa, pangatlo po is namamantal yung kanilang katawan ng pula. So sa madaling salita, namumula yung kanilang katawan na pantal-pantal yung pula niya mga idol. So ayan.
So yun lang mga idol, no. So uh, yun lang yung kunting tips natin at maitutulong natin sa mga kapwa nating nagbababoy dyan. Ay sana nakatulong po itong video na ito para po sa inyo, sa kaalaman nyo tungkol nga doon sa African swine fever na yan na sinasabi nila. So ayan mga idol, wag lang tayong mawala ng pag-asa, ay magtiwala lang tayo sa kakayahan natin mga idol. So alagaan na lang natin mabuti yung ating mga alaga, no. So bigyan natin sila ng magandang nutrisyon. Uh, kailangan laging malinis yung kanilang mga kulungan. So ayun mga idol, uh, sana nakatulong po sa inyo talaga yung video na ito. So yun lang mga idol, maraming maraming salamat. Uh, ayan pala mga idol, paki suporta na lang po yung ating channel, no. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pasubscribe na lang po sa ating channel, uh, para updated po tayo lagi sa mga video na ina-upload po natin. So ayun mga idol, shout out po sa lahat ng mga sumusuporta sa atin mga idol. Thank you and God bless po sa, sa ating lahat.